Thank you, Dance.
Of course.
Ang galing ng florist ko. Yeah. <laughs> So, it's our uh, second month Surrey. As, thank you, Dance.
Mm-hmm.
As husband and wife. So, kahit nasa Amerika, surprise natin siya. Kuha ako ng paraan kahit nasan ako. Please open! Ang dami kong dala.
Kapuso actor na si Edgar Allan Guzman sinurpresa ang kanyang misis na si Shaira Diaz sa kanilang ikalawang buwan bilang mag-asawa. Nitong Martes October fourteen ay dalawang buwan na nga ang nakakalipas magmula nang ikasal ang celebrity couple na sina Shaira Diaz at E A Guzman, kaya naman bilang second monthsary celebration ay naghanda muli si E A ng isang surprise para kay Shaira. Mula sa official Facebook page ni E A Guzman ay masaya nitong ibinahagi sa publiko ang isang video clip kung saan ay mapapanood ang kanyang surprise kay Shaira para sa kanilang ikalawang buwan bilang mag-asawa. Sa bidyong naibahagi ay mapapanood na talagang gumawa ng paraan si E A Guzman para maihanda ang surprise sa misis kahit na nasa Amerika sila ngayon. Ayon kasi sa kanya ay talagang napaka-special para kay Shaira nito at nais niyang gawing memorable ang bawat buwan at mga taon na darating sa kanila. Hindi naman napigilan ni Shaira ang maging emosyonal at agad na mapayakap sa mister nang sa pagbukas niya ng pinto ay bumungad ang isang napakagandang bouquet of roses. Narito panuorin natin ang buong video.
Thank you, Dance.
Of course.
Ang galing ng florist ko. Yeah. <laughs> So, it's our uh, second month Surrey. As, thank you, Dance.
Mm-hmm.
As husband and wife. So, kahit nasa Amerika, surprise natin siya. Kuha ako ng paraan kahit nasan ako. Please open! Ang dami kong dala.
Hmm?
<laughs> Happy second monthsary!
La.
<laughs> Kahit nasan tayo, kahit nasa malayo. Oh, sis. Yeah, look oh. Si Danica gumawa.
La. Thank you, thank you.
<laughs>
Annyeong, thank you. Happy second month,
Love you.
Love you. Buti na lang cute ako.
<laughs> Cutie.
Cute ako naghilamos yun.
Love you.
Thank you, Baba. Thank you, asawa ko. Love you.
Love you, Breezy!
But I really appreciate y'all giving me this type of redemption. You know what I'm saying?
So I ain't even gonna hate and say what night was better. All of these motherfuckers in D C was turned up. And I'm thankful to have fans and family like y'all. So thank you from the bottom of my heart. I love y'all. And I mean that shit. Really mean that shit. So let's get out there with a motherfucking bang. One, two, three, four.
So guys, bumili ako.
<laughs> Ikaw, ano nabili mo? Pakita natin.
Yeah.
Aray. <laughs> Ito yung si Be- Ito yung bestie ko. May cameo na naman dito. Ang cute. <laughs> Si bestie. Gusto makipaglaro nga. Si Harley. Guys, meet Harley. Harley! Bestie, come here. Bestie, say hi. Come here. Bestie, come here. Come here. Come here. So, siya yung pinost ko sa video na kalikutan ko, kalarutan. What? Pakita ko sa inyo yung iba pa. Ay, Diyos ko me. Diyos ko me.